Bunot na tayo ng mga Peraphy.
Good luck, Team Studio! Ang suswertehan niyo may pinakamataas na energy! Good luck!
May number one.
One! Sino may mga number one?
Dami!
Dami ba?
Dami, bossing. Oh.
Dami, madami, bossing.
Eh, yung may number six.
Ah! Uy!
one six one, bossing!
one six one!
one six bossing!
Ano ka?
Ayan ang mga expectorant.
Mami, one six one, Mami!
one six one!
One, six, one.
Bossing!
Ay, galing mo. Napakaswerte mo. Sobra ng isa. one six zero.
It's a prank!
Joke lang. Peace tayo, peace. one sixty.
Baba ka rito, ate.
one six zero. Asan? Ayun, yun, yun.
Nagpapaalam pa sa mga kasamahan niya.
Mga legit Dabarkads. one four three four four, bossing.
Bossing!
Wow.
Legit!
Hello. Ano ang ano ang uh, ano pangalan ng legit Dabarkads?
Leonora Cangas po!
Leonora. Taga saan ka, Leonora?
Taga Tabang Plaridel, Bulacan po.
Saan?
Uy!
Tabang Plaridel, Bulacan!
Plaridel, Bulacan.
Taga Bulacan.
Ano ba yung grupo ninyo? Anong grupo yan?
Ah, samahan po kami ng kababaihan ng San Roque.
Kababaihan ng San Roque.
Apo. Pag piyesta po ng patron namin, sumasayaw po kami pag piyesta.
Ay!
Ay,
Bossing, oh! Inaanuhan ka po, bossing, oh!
Paano yung sayaw ni San Roque?
Ah, ano lang po naman, yung kunyari po yung Santa Clara. Santa Clara.
Santa Clara, Pinong Pino.
Ganun lang po ang sayaw.
Oh, pa para saan yung sayaw na yun? Ano?
Eh, pag po piyesta ni Santiago Apostol at saka po ni San Roque, nakukumbida po kami kahit po sa mga piyesta ni Santa Rita.
Mm-hmm.
Pista-pista.
Tapos kayo, kayo, kayo nagsasayaw?
Opo.
Okay.
Mga grupo po kami.
Ah, ah, ikaw ba may asawa?
Meron po.
Ilan po ang anak?
Tatlo.
Tatlo.
Isa po apo.
Isang apo.
Apo.
Ano ang trabaho ng asawa?
Driver po.
Driver. Kayo, may hanap buhay kayo?
Wala po.
Sa bahay lang?
Taga-alaga lang po ng Apo.
apo.
Nag-aalaga ng pao.
Apo.
Okay. Saan mo gagamitin yung uh, mapeperapi mo sa araw na ito?
Eh, pambili po ng gamot, pang maintenance.
Eh, ano bang uh, maintenance mo?
Ay, naku po. Kasapi po ako ng media.
Media.
Betis.
Betis.
Media Betis.
Media Betis.
Classmates.
Okay. Bigyan nga ng mga chocolate to tsaka candy. <laughs> Okay. Halika, simulan na natin ang therapy mo, Leonora.
Good luck po, Ate Leonora. Ma?
Eh, yung mga taga Teresa Rizal, mga barangay health workers, ganun din yung mga taga Addition Hills, Mandaluyong.
Welcome po. Eat Bulaga.
Sige. Pataas at pababa lang, ha?
Apo.
At uh, to cut the cards, narito ang ating uh, Tamaraw Queen,
Yes! Yun talaga yun eh.
Ryzza Mae.
Ang halik mo, namimiss ko.
May dala.
Ang halik mo, namimiss ko. Bakit iniwan mo? Dito na ako, bossing.
Ay! Uy! Nakakabiti naman.
Dito na.
Nagligpit.
May dalang, dala, may dalang props. Ayan, ha.
Opo, alam niyo na, bossing.
Grabe, ang tangkad mo.
Aray.
Taray!
Campus Crushy.
Okay.
Yes.
Yes?
Hi, bossing.
Oo. Minsan lang pumasok, may strike pa.
Secret lang.
May, may transport strike.
Nung isa naman, bossing, bumagyo.
Nakailang araw na ba si Ryzza?
Dalawa pa lang.
Dalawa pa lang, pero ang daming picture.
Campus Crushy.
All show.
Okay. Uh, Tamaraw Queen Ryzza, cut the cards.
Grabe yung Tamaraw Queen.
Queen, di ba ko?
Ang galing mag-cut ng cards.
<laughs>
<laughs> Pantay na pantay, bossing!
Hirap na hirap pa, friend.
Ay,
<laughs> Bigat ba, friend?
Okay na yan, bossing.
Ano ba yan?
Balik ko po.
Parang, uh, hindi, hindi, okay na yan. Parang hindi ka sanay sa cards, ha.
Oo nga.
Bossing! Maliit lang, bossing.
Eh, eh, maliit.
Secret lang.
Okay, ano gusto mong ayos dyan? Ano gusto mo na sa ilalim? Yung uh, makapal na pakwan? <laughs> Yung saging o yung mangga?
Saging po.
Saging sa ilalim. Ano gusto nyo ipatong sa saging?
Pakwan o mangga?
Pakwan.
Pakwan.
Makapal na pakwan.
Bigat.
At isunod ang mangga. Ang galing!
Galing!
<laughs> Para sa unang card, Singing Queens. Wow. Wow.
Ah, ooh, precious moment. When will I see you again? When will we share precious moments? Will I have to wait forever? Will I have to suffer and cry the whole night through?
Wow.
When will I see you again? When will our hearts be together? Are we in love or just friends? Is this my beginning? Or is this the end? When will I see you again? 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 When will I see you again?
Wow!
Bakit iniwan mo ko?
Yan!
Thank you, Dabarkads!
Galing!
Lupit. Ang lupit mo. <laughs> Okay. Ah, Leonora, pili ka ng singing queen. Nandiyan si ah, Singing Queen Casey. Nandiyan si Ann. Si Jean. At si Sam. Sino ang kursunada mo?
Si Casey po.
Si Casey. Casey, Crabwalk.
Tong, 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 pakitong.
Kitong alimango sa dagat, masakit pag nangagat.
Yun. Kung si Ann ang pinili mo, ito sana ang first card mo.
Ay, wag yan.
Ay, hindi maganda.
Bossing, nasa gandang gitna yan.
Tama, Ma'am Ann.
Kung si Jean, ito sana ang first card.
Ay, yan sana, yan sana.
Uy!
Nasa bandang taas yan eh.
Soyong. Love it.
Okay yan eh.
Ang daming komentaryo, no? Kung si Sam, ito sana ang first card.
Uy,
Ay!
Ay, ang ganda din sana.
naku!
Pero mo, Joey, doble,
Ano ba yan?
Sayang.
doble yung onse, twenty-two yun.
eleven eleven, make a wish. Never cuts.
Oo nga. Ang napili mo ay si Casey. Tignan natin ang first card ni Leonora.
Pwede na.
Wow!
Pwede na.
Pwede, pwede na.
May laban, may laban.
Pwede na din.
Okay. Four pineapple ang first card mo. four thousand ang pwedeng mapasa iyo kung tama ang hula mo sa susunod na card. Pataas o pababa?
Pataas!
Uy, ang bilis.
Pataas!
Pataas!
Tignan natin, pataas nga ba?
Tamaraw Queen.
Pataas! Pataas!
Naku, hindi maganda, bossing yata.
Nako.
Pataas!
Ah!
Bati,
Umiiling.
Ah!
bati iling-iling ka.
Ah!
Wow!
Hindi na ba pwede ibago yan, bossing?
Wala na, nak- nakalak na eh.
Ah! Kawawa naman po si Mami.
Ano ba yan? Unang card pa lang eh.
Pataas! Taas!
Wow!
Ay!
Nine bananas.
Mommy, four thousand!
Palitan na natin pangalan nito. Gawin natin Charito. Charito ka, ha?
Aling Chaling.
Nine! Uy, meron ka ng four thousand. At ang card mo ngayon ay nine bananas. Gawin naman natin five thousand.
Uy! Laki na.
Ano sa tingin mo next card? Pataas o pababa?
Nine bananas.
one to thirteen yan. Paalala ko lang sa'yo.
Pinapakiramdamang maigi.
Pababa.
Tagal iniisip ko.
Eh, alanganin.
Tama yan. Huwag ka magmadali. Pababa daw. Tignan natin. Pababa ba yan for five thousand?
Baba.
Pababa!
Ala!
Pababa! Ay!
Oh, no!
Lako, tatlong onse na.
Eleven, eleven, eleven.
Dahil sound effect ka. May bang, may eleven. Mangoes. For six thousand.
Uy, six thousand!
Iba ka, bossing! Sa'yo talaga kami, bossing!
Pababa!
Media. Media eh, media.
Okay po, okay po.
Media, media, bet.
Pataas o pababa?
Pababa!
Ha?
Pababa!
Pababa daw. Tignan natin. Tignan natin ang mukha ni Raisa.
Naku, umiiling na naman!
<laughs> Umiiling na naman.
Ala!
Ay! Three.
Watermelon.
Meron ka ng ten thousand. Ang card mo ngayon ay three watermelon for five thousand. Ano sa tingin mo susunod? Pataas o pababa?
Three watermelon.
Pataas!
Pataas daw. Up! Uy.
Bossing, kayo na lang po dito.
N R?
Ayoko na. Baka sisihin ako ni ate.
Utusan si Bossing.
Baka sisihin ako ni ate.
Makikita, makikita!
Up!
Bakit?
<laughs>
Naku naman.
Tari, dinidecode.
Aba, double check.
Three.
Chusera.
Ina. Hinahanap niya ay pataas. Tignan natin. Pataas ba yan?
Pataas!
Pataas!
Ala!
Pataas!
Naku!
Pataas! Pataas!
Wow!
Seven. Watermelon.
Meron ka ng fifteen thousand pesos. Kapag tama ka dito sa last card, pataas ang pera mo, magiging thirty thousand pesos. Pero pag nagkamali, kalahati lang ang maiuwi mo, seven thousand five hundred. Ang last card mo ay seven. Watermelon. Ano sa tingin mo ang next card? Pataas o pababa?
Pataas!
Ay!
Aba, walang isip-isip.
Walang isip-isip.
Pataas daw.
Pataas!
Tignan natin. Ang swerte mo kaya ay pataas. Singing Queens, pasok. Sino Singing Queen na sa tingin mo may hawak na card na pataas? Hawak kaya ni Singing Queen Casey?
We can't play this game anymore, but can we still be friends? We had something to learn. Now it's time for the wheel to turn. Grains of sand, one by one, before you know it's all gone.
Oh. Pakinggan naman natin, Singing Queen Anne.
Yan, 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 yan. Aba, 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 tingnan mo.
Para mama, dito na lang, bababa na ko. Para mama, dito na lang, eto ang bayad ko. Para na sana, para na sana, para mama, para na dyan sa tabi.
Wow.
Ang arte talaga.
<laughs> Eto naman sa Singing Queen, Jean. Si Filimon, si Filimon, namingwit sa karagatan. Nakakuha, nakakuha ng isang tambasakan. Ibinenta, ibinenta sa may talipapa. Ang kita niya'y nawala, ang kita niya'y nawala, pinatalo sa sakla.
<laughs>
Pinatalo sa sakla.
At pakinggan naman natin, Singing Queen Sam.
Pilimon eh.
Pretty, pretty, please, don't you ever, ever feel that you're less than. You are perfect. Pretty, pretty, please, don't you ever, ever feel that you're less than. You are perfect to me.
Ang galing. Pili. Ikaw pili. Sino pipili mo?
Si ano po, si Jean.
Si Jean Crabwalk. Jean?
Tong-tong takitong kitong alimango sa dagat nga sakit pangangagat. Way!
Si, Pil si Pilimon ang pinili niya. Casey, ano yung card na hawak mo? Wow, sayang naman.
Taas.
Sayang, sayang.
Sam. Ay, sayang din.
Ay, sayang yun.
Puro pataas.
Ano ba yan?
Ano ba yan?
Nakaya mo yan. Ten yan, sayang yan.
Okay ka na ba kay Jean? O gusto mo magpalit? Pwede pa. Nandiyan pa si Ann. Si Ann na walang kaarte-arte kapag kumakanta.
Yun na lang po.
Wala talaga, bossing.
Parang ano lang siya, deadpan lang. No?
Opo. Nonchalant.
Nonchalant.
Walang emotion.
Ibahin niyo si Ann.
<laughs> Okay ka na kay Jean?
Apo.
Okay. Ann, patingin ng card. Ay!
Ay! Buti na lang.
Buti na lang hindi ka nagpalit.
Buti na lang.
Ang hinahanap ni Leonora ay pataas sa seven watermelon. Tingnan natin for thirty thousand pesos.
Pataas! Pataas!
Pataas!
Ala! Ayan na!
Pataas!
Ah!
Ayan na!
Yay!
thirteen, watermelon.
Congratulations! Panalo ka ng thirty thousand pesos!
Congratulations po, Mami Leonora!
Ay, bawal po lumagpas, Mami!
Ay, ay, ay!
Bawal po lumagpas!
Congratulations, Mami Leonora at Team Barangay! Diyan lang kayo dahil kayo naman sa swertehan sa pagbabalik ng Eat Bulaga!
Eat Bulaga!